Meron dito daan papuntang Tagaytay. Nadaanan ko na yan, pero eto hindi ko pa nadadaanan. Yan, tignan nyo naman oh. Kulukulubot.
Nangyari sa'yo, boss? Overheat. Ah, nag-overheat ka? Ay, bangin na yung gilid. Nakakatakot. <laughs> Kung saan saan ako napupunta. Kung gusto nyo ng zigzag-zigzag na daan ito, punta kayo dito. Walang signal dito. Liblib na to. Hindi ko alam kung ano to nadaanan ko. Tabi-tabi puno, no. Makikaraan po. Ay, nakakatakot. Bangin na to, oh. Ayun, doon ako dumaan. Binaybay ko yan.
Kaya ako abutin ng gabi dito. <laughs> Uy, ngayon lang uli, makakapag-S L E X, makakapag-expressway. Sarap pagmotor. Uy, ba't may natawid? Ba't may natawid dito? <laughs> Aba.
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao.
May natawid. <laughs> Putang ina. Ito nga palang Z nine ko ay may urban limiter. Ang takbo pa lang nito ay four thousand. Ayan, sabi ng kasa, bawal pa daw tanggalin yung limiter, kaya may limiter pa yan. Hindi ko tanda kung ilang R P M ang limiter nito eh. Okay na to na boss. Ay, may utang pa ako no. Ang dami pala nito. Wala akong dalang bag. <laughs> Ayan, dadaan muna ako sa Baywalk. Kakain muna ako ng lomi. May kinakain na kami dito eh. Habang nakain, maghahanap ako kung saan tayo, kung saan ako pupunta. Eh, naandito na ako. Hindi naman pwedeng mag-beach ako mag-isa. Papuntang Lipa. Siguro iikot ako sa Tagaytay. May nakita kasi akong daan na hindi ko pa nadadaanan. Try kong daanan. Sana pwede ang motor. Meron kasi doon ano eh, uh, parang mataas yung lugar niya eh. Kitang-kita yung kitang-kita yung Taal. Parang may viewing deck. Hindi ko alam. Tignan natin mamaya. Ah, kain muna ako dito. Ah, ang init. Grabe. May mga nangingisda. Saan ba Taal dito? Hindi ko alam. Ayun yata. Ayun. Saan ba Taal? Ah, sobrang init. Teka lang, kakain muna ako. Dito ako nakain. Masarap dyan ang lomi. Di pa ako nakain eh. Time check, alas dos. Ang init dito, sobra. Paano zero na oh. Di ba dito, boss? Lampas tao? Oo. Hanggang saan yung baha dito umabot? Ah, bewang. Sakto sa init.
Hindi ko pa alam kung saan tayo pupunta. Nandito ako ngayon. Ayan. Ito yung Taal. Meron dito daan papuntang Tagaytay. Ito ay, ito Tagaytay ito. Nadaanan ko na yan. Pero ito hindi ko pa nadadaanan. Ayan, tignan nyo naman oh. Kulukulubot. Bituka ng manok. Tapos meron ditong uh, Taal overlooking view spot. Ito gusto kong tignan eh. Ayan oh. Hindi ko lang alam kung may kalsada dito. Kung, pa, kung patag. Kasi ayun, hindi, sementado, sementado. Ayan, sementado siya. Siguro dito ko dadaan, maganda view eh. Oh. Sobrang bituka ng manok yan. Oh. Ang labas natin Tagaytay. Dalawa ang daan sa Tagaytay. Ito. Pati ito. Tapos babaybayin ko tong Baywalk papaganito hanggang dito. Malapit na naman eh, twenty, twenty minutes. Hindi na pala lomi, pansit na lang. Walang rice pero ang dami eh. <laughs>
Balik tayo, balik. Tatanong ko lang kung kailan sila magkakaano. Giorno. Kailan po magkakaano, ma'am? Giorno.
Wala pa po sir kami schedule.
Pero February. Ngayong February or March.
Deliver po, titingnan po kung meron na sa warehouse.
Thank you. Pero nagpapakash kayo dito? Ah, sige, thank you. Yeah, yung iba kasi hindi nagpapakash. Wala pa. Wala pang sure na date. Ang ganda kasi ng Giorno eh. Gandang-ganda ako sa itsura eh. Ah, hinahapo ako doon sa ano? Doon sa sisig, sobrang mantika. Welcome Barangay Tumaway. seven kilometers na lang, kakanan tayo. Yun, bumaba na ang araw. Hindi na masyado mainit. Kanina sobrang init.
Ito na, paakyat na.
Ah, hindi pa ako nakakadaan dito. First time. Ganda oh. Pero may mga bahayan pa naman. Nakakatakot yung dadaanan ko. <laughs> Hindi pa ako nakakadaan doon. Sana pwede motor. Pero pwede naman siguro. Time check, alas kwatro. Papagad, sana po makapunta tayo sa pupuntahan at makauwi ako na safe. Ah, boat ride. Ay, no, dagat na pala yung kanan ko eh. Ay, yung kaliwa ko eh. Dagat na yung kaliwa ko oh. Pwede ka silipin muna. Ayun oh. Silipin ko nga muna. Ah, ayun na yung Taal. Ayun na yung Taal. Hindi naman naabot yung drone ko dun eh. Ay, ito ba? Hindi ko alam.
Ay, ang ganda. Ay, puta naman, taas nito. Sorry. Nakatingin ako sa ano. Ganda oh. Akyat pa tayo sa taas. Tapos dito tayo magdo-drone sa viewing point. Viewpoint. Ayan oh, taas oh. Ay, hindi yata kaya ng Mio ko yun. <laughs> Ang nangyari sa'yo, boss?
Sir, overhead.
Ah, nag-overheat ka? Ayan, tumigil muna ako dito. Magdo-drone ako. Ayun, ang ganda oh. Tinigilan ko muna si kuya. Nag-overheat daw eh. May, ta may tali ka.
Wala, sir.
Kung may tali ka, may aakit kita. Kaso malayo pa to.
Okay na, sir. Ano lang, tsatsagain ko na lang, pahinto-hinto.
Ah, pero nag-start.
Nag-start yan, sir. Kaso nga lang, nagkataon.
Kaysa palamigin mo muna. Wala akong tali.
Nagkataon
Kung may tali sana, may higit kita. Tambay muna dito. Sa kalikasan. Ang ganda dito, no? Bigyan natin si Bossing. Parang dalawa to eh, di ba? Dalawang.
Yung dalawa to, sir. Tapos may, mas ano, sir, mas banayad yung daan dito.
Mas mahirap ang daan dito.
Yun nga lang, maraming, ano rito, maraming
Ah, kaysa doon. Yung biglang, biglang liko na pataas.
yung daan niya, sir.
<laughs> Sige, try ko drone dito kahit saglit lang, no?
Sige, sir.
Sayang eh, nandito na rin eh. Liblib na daw to, wala daw ilaw dito sa gabi. Puro ano pala to, puro banking banking. <laughs> Delikado, ang dulas dyan, oh, sa kanan, oh. Uy, ganda, oh. Bawal mabilis dito, late ng kalsada. Putang ina, saan na to? <laughs> Nakakatakot dito. <laughs> Rule number one. Kapag may nanghingi ng tulong, mga nakamotor, at nasiraan daw, hindi ako titigil. <laughs> Baka kasi may mga ganong modus eh. Tapos paparahin ka, boss, patulong naman, nasiraan ako ng motor. Naku, patay ka pag tumigil ka.
Ah, ah, nakakatakot. Bangin na to. Bangin na tong gilid, oh.
Habang nagmumotor ako sa gilid ng bundok, parang may iba sa hangin eh. Pero hapon lang yan. Hindi ko masabi pero may something talaga sa paligid. Iba eh, iba yung paramdam talaga.
Ay, ba't kulay puti? Ba't kulay puti sa nga ay yung ano, ugat?
Hindi ko alam kung ano nararamdaman ko dito habang nagdadrive eh. Pero may kakaiba talaga dito sa bundok na to. May misteryo dito, promise.
Ay, bangin na yung gilid. Nakakatakot. <laughs> Kung saan saan ako napupunta. Wala ako, wala akong pwestuhan dito eh. Magdodrone ako eh. Kaya ako tumigil sa tabi-tabi. Aba, tumadaan oh. Ang lamig na. Tabi-tabi po, ano, ano. Nakakatakot dito sa gabi. Wala daw poste ng ilaw. Sobrang dilim dito, panigurado. Wala akong kasabay dito, oh. Kung gusto nyo ng zigzag-zigzag na daan, eto. Punta kayo dito. Makikiraan po. Makikiraan po. Wala signal dito. Liblib na to. Hindi ko alam kung ano to nadaanan ko. Tabi-tabi po, no, no. Makikiraan po. Ay, nakakatakot. Ah, ah, nakakatakot. Bangin na to, oh. Ayun, doon ako dumaan. Binaybay ko yan. Tena, tena. Bawal magturo, bawal.
Kaya ako abutin ng gabi dito. <laughs> Wala pa signal. Ay, ganda. Nakakatakot. Bangin na. Galing ako doon. Tapos, binaybay ko yan, papaganito. Ganda dito, oh. Oh. Tapos magdodrone ako. Nakita ko sila. Sabi ko, hintayin ako, natatakot ako. <laughs> Natatakot ako mag-isa eh. Yan, shoutout po kay Ma'am Leia, pati kay Boss
Leia!
Donuts!
Donuts. <laughs> Boss, hintayin niyo ako, boss ha.
Ah, sige po.
Dodrone lang ako, saglit lang.
Sabayan po tayo mga...
Oh, sige, sige. Nakakatakot eh. Tignan niyo naman, oh. Oh.
Ito na yung pinakataas na, boss. Ah, meron pa. Konti na lang. Sige, sige. Drone muna tayo. Meron din pala nakatambay ditong click. Tingnan natin. Pogi, oh. Linis. Pogi. Ganda. Sir, ang pangalan mo, sir?
Matthew po.
Magkano na gastos mo dito?
forty na, sir.
forty thousand. Isang motor na. <laughs> Pogi naman eh.
Yan, shoutout nga pala sa Team Lifestyle Upland.
Shoutout sa Team Lifestyle Upland. Ayan, Cavite. Pogi nito. Parang gusto ko na mag-click. <laughs> Pogi oh. Bro, thank you.
Thank you po.
At babatya na rin ako. Thank you, thank you.
Ingat po, ingat, ingat.
Inabot na ako ng alas singko. Ayun, nandito na ako sa Tagaytay. Ah, okay. At dito pala labas nito. So, kaya may ice coffee. Ito, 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 ito. Kape. Uy, ganda na spot ko. Ayun lang, oh. Nandun ako sa sulok, oh. Ah, pagkape muna dito. Sunset. Ay. Ay, kapagod. Nandito na ako sa Tagaytay. Ganda na sunset, oh. Ayun, salamat kung umabot ka hanggang dulo nitong video na to. At uh, ayun lang, trip natin. Umikot lang tayo. Uh, Tanauan, Cavite, Tagaytay. So yun lang, uh, maraming salamat. Kung di ka pa nakapag-follow, follow ka na. Thank you, thank you. Peace.